Ako po pala si Rolly Masula, nakatira dito sa GK PWD Village, District 3. Isa pong PWD, nagsimula po kaming magtatanim dito sa community na to simula noong 2021. Dahil dun sa pandemic, nagawa namin tong pagtutulungan dito upang makakatulong din sa aming pang-araw-araw na pangangailangan, lalo-lalo sa kapos kami sa pambili dahil nga sa pandemic. So, ginawa namin to. Dati po itong mga basura dito, nagawa namin, inalis namin yung mga basura. So, sa ngayon, ito na po nung kalalabasan ng aming mga tanim, nakapag-ani na po kami. Naibahagi na rin po sa iba yung mga iba naming harvest dito. So, nagpapasalamat din po ako sa Joy Urban Farming, sa mga seeds na binigay sa amin. Malaking tulong din po sa amin. Salamat kay Mayor Joy Belmonte sa mga binigay niyang tulong, lalong-lalo sa panahon ng pandemic na malaking tulong po sa amin. Dati po kasi, nung di pa ako naging PWD, hindi pa ako naputulan ng paa, gumagawa po ako ng mga tinapay. Dati po akong baker. So hanggang nung maaksidente ako, nag-aral po ako ng paggagawa ng relo. So ngayon po, yung naging hanap buhay ko, yung paggagawa ng relo. Gamit-gamit ko po yung aking tricycle, nandiyan na po ako magawa ng relo. So yun po ang aking hanap buhay sa ngayon para sa aking pamilya at sa lahat naming mga gawain sa GK. Maraming maraming salamat sa mga kasamahan ko rin na tumutulong.